Dito kami ngayon mag papresko muna. Dali. Yan. Ginawa kami ng service boat.
Hola, Obrigada, Brazil!
Kasama ko si ano, Chip Cook. Saka yun si partner. Si, uh, yan, tinda namin.
Bitbit mo yung passport?
Oh.
Kuyawan ko ba? Parang bata ko bitbit sa jeep ah.
<laughs> Yan mga kasama ko. Yan, nakalabas din. Tatlo lang kami at yung iba eh nakalabas na rin. Ayun yung aming barko. Naglo-loading kami. Yan. Yan, papunta na kami doon. Init ngayon dito. Parehas lang din sa atin ang temperature. Tropical din to dito. Ano, ang daming mga bangka dito. Sa ilog lang to nagbabaybay. Yung mga bangka kaya walang, kahit walang katig. Nilakad lang namin galing sa pier, malapit lang naman. Pero ito yung nilala, nilalakaran namin.
Hello guys, welcome to my vlog.
Ayan o. So, <laughs> sobrang gubat.
Hello channel, welcome to my guys.
Ang daming mga kawayan. Yan lalapitan eh. Baka mandas. Ayan yung aking mga pinamili. Ah.